Mga kababes, mapagpalang araw po sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Ito po muli ang inyong Ate Babes. Ang init-init po ng panahon ngayon. <laughs> Nandito po ako sa labas ng aming bahay sa may kalye at nag-aantay po ako ng tricycle. Meron lang po akong pupuntahan saglit dyan sa tabi-tabi. <laughs> At bago po ako pumunta doon ay magbabayad muna ako ng aming electric bill dyan sa Meralco. Malapit lang naman po ang Meralco sa amin, kaya lang mas pipiliin ko po mag-tricycle <laughs> kaysa maglakad dahil sobrang init po ngayon. <laughs> Wala po kasing ibang pupunta dahil yung asawa ko ay nasa pagtrabaho. Kaya ako na lang po. Tara mga kababes! Ayan. Nasa tricycle na tayo mga kababes! <laughs> Ang hangin. Enjoy sumakay sa tricycle. <laughs> Lakas ng hangin. Ayan mga kababes, at nakababa na tayo sa tricycle. <laughs> Nandito na po ako sa may Espanya. Dito lang po yung ano, dito lang po yung may Meralco sa may Espanya. Malapit lang po ito dito sa amin. Ayan. Ayan mga kababes, at naglalakad na po ako papunta sa Meralco. Nandito po ako sa may Espanya Boulevard. Sa mga nakakaalam dito sa Espanya Boulevard. Naglalakad po ako doon po sa may Blumentritt ang Meralco. Mabuti kung naglakad-lakad po tayo <laughs> para pagpawisan. Ayan mga kababes, mega love shoutout po sa inyong lahat. Maraming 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 salamat po sa suporta ninyo sa inyong Ate Babes Vlog. Sa aking mga subscriber, mega love shoutout po sa inyong lahat. Sa aking mga viewers, mga silent viewers, mga kapwa ko vloggers, mega mega love shoutout po sa inyo. Ayan. Medyo tinanghali po ng gising ang inyong Ate Babes, <laughs> kaya inabot na ng init.
Nasa may Blumentritt, Espanya na po ako mga kababes. Ayan, yan po ang lugar na nilalakaran ko. Ay, dito po yan sa Sampaloc. Ayan mga kababes, oh. Ay, stop pa. Ayan. Okay, tawid na po tayo. Ayan mga kababes, at nakatapos na po tayo magbayad ng aking electric bill. Ayan o. Mabilis lang po, sobrang bilis lang. At wala namang gaanong pila talaga. Wala pa akong 3 minuto sa loob. <laughs> Ayan mga kababes, mukhang uulan naman. <laughs> Kanina sobrang init, ngayon naman parang uulan. Pupunta na muna ako doon sa pupuntahan ko mga kababes. Kanina nung bago pumasok sa Meralco ay ang init-init. Tapos wala pa akong 3 minuto doon, parang may biglang dumilim naman po ang paligid. Mukhang uulan. <laughs> Pero hindi bale kasi sobrang init po ngayon. Kailangan umulan para lumamig-lamig naman ang panahon. Oh, hayan mga kababes. At pumunta na po ako dun sa <laughs> pinuntahan ko, oh, di ba? <laughs> Dinaanan ko po sandali yung ano, basta secret po. <laughs> Ayan o mga kababes, dito pa rin po ako sa Blumentritt, España Boulevard. Ayan, ayun o. Sa may España Tower po yan. España Tower. Dati po dito ako nagtatrabaho malapit sa branch na dati, the branch ko dati. <laughs> Kaya madalas naglalakad din po ako dito noon. Ano, 11 years ago na ang nakakaraan. <laughs> Tagal na, di ba, babes? Tagal na po.
Ay, grabe mga kababes, at umulan na nga. <laughs> Sabi ko na nga ba eh, wala pa akong 5 minuto doon sa Meralco. Paglabas ko, biglang madilim na. Biglang ulan. Ayan mga kababes. At tumigil muna tayo dito sa dinaanan ko. Medyo patilahin natin ng konti. Babasa yung aking shoes. <laughs> Mega mega love shoutout po sa inyo mga kababes. At maraming maraming salamat pong muli sa inyong walang sawang suporta sa inyong Ate Babes, sa aking mga kapwa vloggers na patuloy na sumusuporta sa akin, nagko-comment, nagla-like. Ay, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At mega mega love shoutout. Alam nyo na po yung kung sino-sino kayo. <laughs> Natutuwa po ang inyong Ate Babes kasi talagang kahit papaano ay umuusad pa ang aking munting YouTube channel. Ayan, mukhang lalong lumalakas ang ulan mga kababes. Paano ba yan? <laughs> Ay, grabe. Nandito po tayo sa may gilid at may pinuntahan din po ako sandali dito. Paglabas ko ay eto na. Ang lakas na ng ulan. Papatila lang po ako ng ulan, konti, at siguro uuwi na rin po ang inyong Ate Babes. Ang lakas ng ulan. Hindi naman sobrang lakas po, pero nakakabasa po. Iniingatan ko po yung aking shoes. <laughs> Ay, nako. Mega love shoutout po sa inyong lahat. Ayan mga kababes, syempre pagkatapos ng kalakaran, <laughs> kailangan kumain. At nandito po ako ngayon sa KFC, malapit po dito sa amin, para kumain. <laughs> Nag-aantay po ako ng aking order mga kababes. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Kumusta po kayo muli? Sana po ay okay kayong lahat. Katatapos lang po ng ulan mga kababes. Tumila na po yung ulan at inabot po ako ng malakas na ulan doon kanina sa labas sa gilid. Bago po ako umuwi sa bahay ay kakain na po muna ako dahil wala rin namang magluluto sa bahay kundi ako lang. Alam niyo mga kababes, mapapansin po ninyo ang mga kinakainan ko ay puro mga chicken lang ang aking kinakain dahil ang inyong pong Ate Babes ay hindi kumakain ng karneng baboy, karneng baka, puro gulay, isda at chicken lang po ang nakakain ng Ate Babes. <laughs> Medyo hindi po kasi tayo, yung tiyan natin ay masyadong sensitive. Hindi po siya pwede sa mga pagkain <laughs> mga meat na matitigas. Mahina po ang tiyan ng Ate Babes sa mga ganon. Pero yung chicken po, madalas po ay yun ang kinakain kong karne. Waiting po tayo sa order natin, mga kababes.
Dalawang steak to go.
Ayan, mga kababes, at dumating na po yung order nating food. <laughs> Ayan. Kain na naman po ang inyong Ate Babes. Ayan, meron tayong ice.
Ay, yung sa ano, pancit na poke, wala nang pag-iba. Pancit na meron sa poke. Oo, yung
Okay.
Dito na rin. Hanggang dun po. May mga sides po ba? Sa sides kasi ano lang daw po pag bumili, hindi bayad. Edit ko na lang mamaya. Pasalang 3 steak to go. Pasalang fries, sorry na pasuyo.
Ayan, mga kababes. Ayan, yan lang po yung ating kakainin. Kain na tayo, mga kababes. Ayan, mga kababes, tapos na po akong kumain at uuwi na rin po ang inyong Ate Babes. Mega mega love shoutout po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa pagsama niyo sa aking videos. <laughs> Thank you, thank you po sa inyo lahat.